So guys, ayan, natapos na natin na dukalin at saka tanggalan ng uh, damo yung ating mga mais. Tapos binawasan na natin ng dahon. Ayan, kung nakikita nyo, kaya ayan, nakatayo na sila. Ayan po. So, eto, lalagyan na natin sila ng abono. Ayan, lagyan natin sila ng konting abono lang ho, paikot. Bali magkahalo na po yan, urea at saka complete pampaberde at pampabulaklak. Kasama na. Ayan. So, palibot nyo lang po, huwag po kayo maglalagay ng abono sa halaman sa mismong pinakapuno niya. Dahil pag ginawa nyo po yan, kahit po konti yan, ay pwede pong mamatay yung ating alaga kasi po mainit po yung abono. Ayan, mga siningit-singit lang natin yan. Magkasama na yung okra. Ayan, tsaka kamatis. Ayan pa tayo kamatis. Ah, ano ko nakikita nyo. Ayan o sila. Ayan. Tapos bukas o pagka ayan. Bukas o pagka natuloy yung init na, magi-spray po tayo uli bukas ng ano para yung mga uod na naandyan sa mga ano na yan ay mapatay natin, lalo na po ito yung sumisira po dito sa mga mais. Kung nakikita niyo yung mga dahon na yan, sira-sira po yan. Mostly po yan dyan yung nagtatago sa pinakagitna niyan. So tendency niyan pagka ano, dyan natin i-focus yung ano ng spray ng insecticide para po nang sa ganun po ay matepok yung mismo mga So, ayan po, nalagyan na po natin sila. So, didiligan na lang po natin sila. At para po medyo maka, ano na sa lupa at masipsip na nila yung ano, bago pa kung sakali na umulan ng malakas, at least kahit papaano meron na silang na ano, ah, tawag rito, abono o pataba para sa nutrisyon nila. So hanggang dito na lang po. At maraming salamat po sa panonood at pagsuporta nyo sa aking F B page at YouTube channel. So happy planting po tayo. God bless.